Welcome back to my channel, Ramirboulder. Ito na po. Ayon po sa report ng There's the Rub, ayon sa salaysay ni Rodante Marcoleta, ipinakilala sa kanya ni Mike Defensor ang witness na namiki ng notaryo na si Orly Guteza. Si Mike Defensor ay tuta ni Gloria Arroyo na nagsilbi ring DENR Secretary ng Arroyo Administration. Ito po ay panahon po ni Gloria Arroyo. Kilala si Defensor na konektado sa kontrobersyal na whistleblower na si Antonio Luis Marquez, na mas kilala bilang si Ador Mawanay. <clears throat> Si Marquez ay naging laman ng balita noong 2001 matapos gumawa ito ng kwento na di umano ay merong milyones na dolyares si Ping Lacson na nakatago sa foreign bank accounts. Mabilis naman itong pinaniwalaan ni retired General Victor Corpus na noon ay chief ng military intelligence. Kalaunan ay binawi rin ng dalawa ang kanilang paratang at nag-public apology pa si Corpus kay Lacson na national television kung saan sinabi niya na nalinlang lamang siya ni Marquez. Ano ba ang motibo ni Mike Defensor kay Ping Lacson? Ano ba ang talaga ang niluluto niya para kay Senador at bigla itong lumabas sa eksena? Nakakapagtaka po, ano? Dahil sa init ng investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee sa mga anomalya ng flood control at ghost project ng pamahalaan, ay biglang lumutang po ito si Mike Defensor. Kaladkad po niya itong testigong fake na tong si Orly Guteza. Ito. Na ayon po sa report, yung kanyang affidavit ay pinabulaanan po ni Attorney Peachy Rose Espera na nagsabi na hindi niya kailanman nilagdaan o nagnotaryo ang dokumento. Ang paglabas ni Guteza sa Senado at ang papel ni Defensor dito ay nagdulot ng mga katanungan tungkol sa pagiging lehitimo ng affidavit na sa mga motibo ng mga sangkot. Ito po ay nagdulot talaga ng mga katanungan. Katanungan kung bakit lumutang ito si Orly Guteza at itong si Mike Defensor. Siguro naman po kilala niyo po ito, Mike Defensor. Ito talaga nung panahon ni Gloria Arroyo, ito po yung mga namamayagpag na mga sekretary ni Arroyo noon. Marami rin pong anomalya nung panahon nila sa DENR. Kaya nga po nung naging presidente si Noynoy Aquino, ay kinasuhan po itong si Gloria hanggang sa makulong. Lumaya na lang po ito si Gloria nung panahon po ni Duterte. Kaya malaki rin po ang utang na loob nitong si Gloria Arroyo sa mga Duterte. Dahil siya po ang panahon niya po nung lumaya itong si Gloria Arroyo. <clears throat> Nagtataka lang po ako, ano? Kasi bigla po itong lumutang. Itong lalaking ito. Nawala na po sa eksena ito eh. Simula nang naging presidente si Bongbong Marcos, ngayon na naman lumutang po siya nung itong kasagsagan ng anomalya ng flood control. Ito po talaga, maka-Gloria po ito, at saka ngayon, alam ko, siya pa rin ay <clears throat> maka Duterte po ito. Ngayon na lang ha. Kasi nakakapagtaka po eh. Si Mike Defensor ay may papel sa paglabas ni Orly Regala Guteza sa pagdinig ng Senate ng Senado tungkol sa controversial na affidavit na iniugnay kina Ako Bicol Representative Party List Zaldy Co at dating House Speaker Martin Romualdez hinggil sa mga maletang naglalaman ng pera. Ayon sa ulat, si Defensor ang nag-imbita kay Guteza upang magtestigo sa Senado, partikular sa Senate Blue Ribbon Committee na pinamumunuan po ni Senador Ping Lacson. Nakuha niyo po, siya rin ang may kagagawan Ito, nakalagay po rito na kilala si Defensor na konektado sa controversial na whistleblower na si Antonio Luis Marquez. Ito ang dahilan kung bakit nagtago noon si Ping Lacson na kasi nga pinapahuli siya. Na mas kilala bilang si Ador Mawanay. Si Marquez ay naging laman ng balita noong 2001 matapos gumawa ito ng kwento na di umano ay mayroong milyones na dolyares daw si Ping Lacson na nakatago sa foreign bank accounts. Gusto nilang pabagsakin si Ping Lacson noon, time na yon. Pero hindi naman nila nagawang pabagsakin. Kasi nga, si Ping Lacson, isa sa senador na pinakamalinis na senador yan. Hindi tumatanggap ng pork barrel yan nung panahon na may mga pork barrel pa, yung PDAF, hindi siya tumatanggap nun. Siya lang po ang nag-iisang senador na hindi tumatanggap ng pork barrel, ng PDAF. Kaya nga po itong mga nagkaroon ng kaso itong mga ibang senador dahil yan sa PDAF na yan eh. Nawala po yung PDAF. Ngayon naman, sus talaga naman ang korupsyon dito. Katakot-takot na anomalya, katakot-takot na ghost project, katakot-takot na flood control project na puro bugos. Oh? Nawalan tuloy ito ng kredibilidad. Maniniwala na sana ako, kaya lang nung humarap siya sa Senate Blue Ribbon Committee hearing, hindi niya alam yung binabasa niya na putol na. Siguro ang gumawa ng kanyang affidavit, itong si Marcoleta. Siguro lang ha. Kasi bakit hindi mo alam na wala na pala yung binabasa mo? Oh? At saka yung sinasabi niyang nagdala siya ng maleta na may lamang pera na ng maraming maleta yon. Nagdala daw sila doon sa Horizon kinuha nila, tapos dinala nila yung mga natitira, dinala nila sa bahay ni Speaker Martin Romualdez, na minsan pumunta pa daw sila sa Aguado Street dito sa harapan ng Malacanang, sa Malacanang sabi niya pa, hindi mismong sa may Malacanang, kasi ang Malacanang po at saka yung Aguado, magkatapat lang po yan, sa totoo lang. Pero itong sinasabi niya na may sa bahay ni Martin Romualdez sa Aguado, Malacanang, eh ang harap po nun ay yung Aguado po, harap mismo talaga ng ano yun, Gate 4 ng Malacanang. Pero walang bahay doon. Ang meron doon, restaurant, na mamahaling restaurant. Pag nagpunta ka roon, makikita mo. Kasi sakop pa po ng University Belt yan eh. Marami kasing university dyan na nakapalibot eh. Kaya ako naniniwala, ito, pakawala ng mga didilis. Ayon sa kanyang mga, kasi binackground check po ito ni Senador Raffy Tulfo, ura mismo nung nagkakaroon ng hearing. Ito pala, dating security ni VP Sara. O, di nakita nyo na na may konektado siya sa VP. Kaya alam ko didilis to. Pare-pareho silang tatlo, didilis sila. Na walang gustong gawin kundi pabagsakin si PBBM. Sa totoo lang, inilapit na nila yung controversial na issue sa flood control at saka yung anomalya ng mga ghost project, inilapit na nila sa Malacanang. Kasi nabanggit na yung Malacanang, Aguado, magkalapit na po yon. Tapos si Bersamin na inakusahan ding isa sa mga tumanggap daw di umano ng kickbacks. Eh dininayin po naman lahat ni Secretary Bersamin. Si Bersamin tatanggap ng kickbacks? Imposible. Hindi po ako naniniwala. Kaya hindi nga pwedeng matibag tong administrasyon ni PBBM eh. Kasi nga hindi po siya sangkot. Pinipilit lang nilang isangkot itong si PBBM sa controversial na anomalyang ito, ha? Ng flood control project at sa ghost project ng gobyerno na nagsimula pa ito nung panahon ni Duterte. Oh. Nung si Senador Marcoleta pa po ang namumuno diyan sa Senate Blue Ribbon Committee, nahalata po ni Raffy Tulfo na bias po siya. Kasi nga, ang iniimbestigahan niya lang <clears throat> yung panahon ni PBBM <coughs> na alam naman nating lahat nung tinanong si Discaya kung kailan sila nag-start Sa DPWH, kailan sila nakakuha ng maraming kontrata. Sinabi nung mag-asawang Discaya ay 2016 pa. Panahon po yun ni Rodrigo Duterte. At yun po din ang panahon ng pagdami ng kanilang kontrata, ng mga Discaya, paglaki ng kanilang bank account, naging busy po yung movement ng kanilang bank account. Nakita po yan ng AMLC, yung Anti-Money Laundering Council. Simula 2016 hanggang 2022, busy po yung bangko. Labas, pasok ng pera. Makikita mo yan sa bank transaction eh. Naka-record naman yan, hindi naman yan nawawala eh. Kaya dito mo makikita yung pagkabayas nila. Ang gusto lang nilang palabasin nung ito pa yung committee ng Senate Blue Ribbon, palabasin lang nila yung investigation under PBBM administration. Yung kay dating Presidente Rodrigo Duterte, hindi nila sinasama. Kaya nga sila napalitan eh. Naging si Lacson ang naging Senate Blue Ribbon Committee chairman. Eh ngayon, lahat bubungkalin. Mula doon kay Duterte hanggang sa administrasyon ni Marcos. Eh si Marcos, si PBBM, nag-create na ng Independent Committee for Infrastructure na mag-iimbestiga sa lahat ng mga anomalya, sa lahat ng mga ghost project na nangyari mula pa noong panahon ni Duterte hanggang ngayon. Walang nakagawang presidente yan na siya mismo ang magpapaimbestiga ng kanyang administration. Si PBBM lang. Wala siyang pakialam kay mapasok ng ma-iskandalo yung kanyang administrasyon. Dahil para kay BBM, yung totoo. Yung totoo ang siyang dapat mangibabaw, hindi yung kasinungalingan. Unlike yung past administration, puro pawang kasinungalingan ang gusto nilang palabasin. Ha? Ano po ang inyong komento? Kayo po ang bahala sa kung may comment po kayo, ay wag po kayo mag-atubiling mag-like, mag-comment sa baba. Huwag niyo pong kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel. Huwag na po kayong magpatumpik-tumpik at huwag na po kayong magpa-delay-delay. Pag nakita niyo po itong channel ko, paki-likes, paki-subscribe. Marami pong salamat sa inyong lahat.